Eto na nga pala yung huling araw ni Alan dito sa Saudi Arabia. Kaya naman sagot niya yung hapunan namin ngayong araw na to. Huling araw na nga ni Alan dito sa pamamahay namin. Nang araw ang gagawa buong maghapon dito sa bahay. Siya maglilinis, ang magluluto para daw memorable ang gagawin niya at di namin makalimutan siya. Siguro maraming nakakilala na rin kay Alan dahil gawa ng lagi ko siya nakakasama sa vlog. Si Alan nga pala ay twelve years na dito sa Saudi Arabia o dito sa company namin. Iisang company na pagtiyagaan niya. Kaya naman nakapag-decide na siya na uuwi na lang at makasama na yung kanyang pamilya. Sa loob nga ng twelve years ni Alan dito sa Saudi Arabia ay may mga naipundar na nga rin siya sa Pilipinas. Katulad na nga lang na lagi niyang pinagyayabang sa amin na kapag pagawa siya ng hanggang second floor na bahay. Siyempre, lahat naman ng O F W ay nangangarap talaga na magkaroon ng sariling bahay. Alan, kailan huling lilinisan yan?
Nung ano, New Year, ay Pasko, New Year.
New Year pa? At meron siyang munting tindahan o bigasan sa Pilipinas. Siguro nga nakapag-ipon-ipon na nga rin tong taong to kaya mag-i-exit na siya. Tatapon na nga pala ni Alan yung kumot na halos twelve years niya ginagamit to pamunas. Pamunas saan, Alan? <laughs> Maghahanda nga pala si Alan para sa amin ang paborito niyang lutuin ang bulalo. Special niya kasi, kasi niya itong lutuin kaya naman ito daw yung iiwan niya sa amin. Ah, hindi namin makakalimutan ang luto niya. Sobrang nakakalungkot din, no. Halos araw-araw mong kasama sa bahay, kakwentuhan at kasama sa pagkain ay talaga namang tinuring na nating pamilya. Nadatnan ko nga si Alan dito mukhang malungkot sa kanyang kwarto dahil hinding hindi niya makakalimutan itong kwarto dahil maraming naganap dito sa kanyang kwarto sa loob ng twelve years.
Alan, anong mamimiss mo dito sa, sa loob ng twelve years?
Siyempre, kayo, yung kasama ko rito. Siyempre.
Ay, miss mo mga kasama sa kwarto?
Oo.
Yung mga kasama mo sa trabaho?
Siyempre, namimiss.
Kitang-kita ko nga rin kay Alan ang kalungkutan niya habang siya'y nagsasalita. Dahil syempre marami kami mga pinagsamahan dito sa bahay, yung kulitan. Number one talaga yung pambubuli dito sa kwarto namin. Ay, hindi mapapantayan talaga kapag ka ikaw'y magaling makisama. Eto nga si Utoy halos mangayak-ngayak dahil kabago-bago nga lang niya dito ay iwan na siya ni Alan. <laughs> Naganda nga rin pa si Alan dito ng pritong manok. Wala bang iba, Alan? Puro manok na lang. Halos wala naman talaga akong masabi sa ugali ni Alan. Napakahaba ng pasensya at napakabait. Tapos bonus pa, hindi pa babaero. Uy. <laughs>
Alan, pwede ba akong makisuyo sa'yo? Padala mo to sa asawa ko. Surprise kayo sa asawa ko ha. Hindi ko ipapakita. Ha? Okay lang ba? Alan?
Ito, matutulog to dito.
Dahil nga malapit lang si Alan sa amin, sa Taguig lang siya nakatira. Kaya naman nakisuyo ako na magpapadala nga ako sa asawa ko kung konting regalo. Kalimitan naman sa mga O F W, sadyang tunay talagang may nagpapasabay kapag may uuwing exit o bakasyon sa kasamahan sa bahay o sa kasamahan sa trabaho. Ay di ba tunay? Nakakabilib talaga yung mga tao nagtatagal ng ten years, twelve years, fifteen years, minsan twenty years pa nga, minsan thirty years pa. Ay, ikaw, ilang taong ka na dito sa Saudi Arabia o sa abroad? Paglabas ko nga dito sa rooftop namin, abay, nakita ko nga si Alan dito'y tulala. Sobrang layong nang iniisip. Sabi niya kasi hinding hindi niya nga talaga ito makakalimutan itong Saudi Arabia. Eh, yun nga bang hindi makakalimutan o baka may iba? <laughs> Charot lang. Buti na lang talaga, nabawasan kami dito sa kwarto dahil kapag maglalaba ay pila-pila kami sa washing.
Sa sampayan ay pila-pila din. Charot lang, Alan. <laughs> Kita nyo naman talaga kung paano magluto si Alan ng bulalo. Sobrang mapaparami talaga kayo ng kain kapag siya yung nagluto. Sabi nga daw niya, hindi malabo na magkarinderya na nga lang daw siya sa Pilipinas. Magparis Lome. Alam nyo ba, itong si Alan ay idolong idolo ako. Kaya naman, yung remembrance na binigay ko sa kanyang short ay permahan ko nga raw kasi nga ipagmamalaki nga daw niya sa kanilang lugar. Tropa nga daw niya si Pinoy Diskarte sa Saudi. <laughs> Hindi ko nga in-expect na magpapapirma to si Alan. Ano ko, artista at sikat na vlogger, hindi naman. Pagkatapos ko nga diyang permahan yung short, nag-request nga itong si Alan na magpicture nga kaming dalawa dahil nga daw kapag sikat na ako, ipagmamalaki nga daw niya ako. <laughs> Naghugas na nga rin pala siya diya ang paglalagyan niya ng masarap na bulalo. Sabi ko sa inyo, kapag natikman niyo itong bulalo ni Alan, ay makakalimutan niyo ang pangalan niyo. Ipinasok na nga pala ni Uto yung bulalo at kami nga'y kakain na. Ito nga yung huling hapunan namin na kasama namin si Alan. Sabi ko nga diyan kay Alan, bakit pinasok niya agad yung manok na luluto niya, hindi ko pa nga nabibidyohan. Sabi ko nga diyan na ilabas mo ulit itong manok at bibidyohan ko na kasama ka. Kasi nga dito sa vlog na to, ikaw ang bida dito. O tingnan mo, right camera action, labas Alan. Oh, 'di ba? Pinasok niya ulit. <laughs> Ginising ko na nga rin pala yung iba kong kwarto para naman magsabay-sabay kaming kumain lahat.
Vince, ito last day na ni Alan ngayon. Vince. Uy. Uy. Vince. Vince. Ay, kakain tayo at last na ni Alan. Uwi na siya. Nagluto kami dito. Halika na. Bisa mo na.
Naisturbo ko pa nga to sa pagtulog ito si Vince. Sabi ko nga hindi pwedeng hindi tayo sabay-sabay kakain. Gawa ng syempre napaka-memorable itong araw na to para kay Alan. Tingnan mo to si Alan. Hindi mapakali sa kanyang lagi. Maya't maya kinakalikot. Sabi ko nga kakain muna kami mamaya na yan. Dahil mahaba pa naman ang oras para mag-ayos ka ng iyong baggage. Sa kwarto namin ay anim nga kami dito magkakwarto. Kahit nga siksikan ay okay lang sa amin. Ibang kwarto kasi ay tatlo, dalawa lang sila. Pero kasi kami mas masaya, mas marami. Isa nga rin to sa mamimiss namin na kumain na kasabay namin si Alan. Gawa ng si Alan lagi ang bida sa kwentuhan. Binibida niya kasi kung ilan naging babae niya bago siya nag-asawa. <laughs> Sobrang bilib lang talaga ako dito kay Alan. Dahil kung hindi ko siya iyaing gumala isama sa vlog para kumain sa labas, ay hindi talaga siya sama dahil trabaho bahay lang talaga ang ginagawa niya. At ang isa pa doon na nakakapaghanga kay Alan ay talagang hindi siya nang bababae. Loob ng twelve years na dito sa Saudi Arabia ay talaga namang napakabuting tao at napakabuting asawa at ama para sa kanyang pamilya. Tama nga naman lahat ng ginagawa mo, Alan. Kaya naman sa lahat na mag-a-abroad dyan o mag-a-abroad pa lang, gayahin nyo si Alan naman talaga stick to one. Inuuna ang pamilya bago ang iba. Ikaw, inuuna mo ba ang pamilya mo bago sa kabit mo? Charot. <laughs> Hindi naman talaga biro yung magtagal ka ng twelve years dito sa abroad. Pagtitiis sa pamilya, ang daming naranasan ng problema ay talaga namang tiniis para mabigyan lang ng magandang buhay ang pamilya. Sana lahat ng O F W na magtatagal dito, unahin natin yung kasiyahan ng pamilya. Unahin natin kung paano natin mapapaganda ang buhay ng ating pamilya bago ang iba. Meron naman talaga kasing mga O F W na tumagal ng ilang taon, minsan nga twenty years, ni isa ay walang naipundar, sira ang pamilya, walang ipon. Wag naman sana mangyari sa atin yon.
Anong masasabi mo na ilang buwan mo nakasama si Alan dito sa kwarto? Anong masasabi mo sa ugali?
Parang ano si Boss Alan eh, akala ko masungit nung una eh.
Hmm. Ako naman masabi ko kay Alan, si Alan nung una, akala ko babaero talaga. Yung pala, nung nakasama ko siya sa bahay, three years kami dito magkakasama sa bahay, hindi pala, matino. Tapos ano siya, malawak yung pasensya. Kasi ano, twelve years siya dito. Ikaw na ano masabi mo kay Alan na nakasama sa bahay?
Ah, si Alan.
Hmm.
Trabaho bahay lang yan.
Trabaho bahay lang no. Kaya bilib na
Kung hindi mo nga ito kilala si Alan, ay talaga namang masusungitan ka, may sariling mundo. Pero pag nakilala mo na ito, napakabait at marunong makisama at mahaba ang pasensya. Kung hindi nyo natatanong kung magkano yung benefits ni Alan dito sa company namin, bah, humigit kumulang. twelve years ba naman, siyempre mas ma- malaki-laki yung benefits nun. Pero ayaw niyang pasabi kung magkano, respeto na lang natin. Baka daw kasi may mangutang sa kanya, abangan siya sa airport at holdapin. <laughs> So yun lamang po ang kwento ni Alan. Maraming maraming po salamat. Ingat. God bless. Thank you Lord sa blessings araw-araw.